May uh, kamatis na tumubo rito sa tabi ng bakod. Yan o, dito sa may uh, karsada, tabi ng mga garden ko. So sayang naman kung pabayaan lang dito, baka kainin lang ng hayop o kay kambing. So ililipat ko po. Yan, itatabi ko doon sa ano, doon sa patula. Iingatan lang na wag uh, madamage yung ugat. At pag i-eksperimentuhan natin, hindi ko alam kung anong klaseng kamatis to. Basta tumubo lang dito sa tabi ng karsada, sa may bakod. Ito tanggal na sa lupa. So ililipat ko na. Gumawa na ako ng lungaw doon sa paglilipatan ko. Dapat mamayang hapon eh. Pero lalagyan ko na lang ng shade niya. So uh, hindi ko maabot, iikot ako. Ito, gumawa ako ng lungaw dito. Dito ko itatanim. So ayan. So tabunan natin ng earth yung organic. Ayan. Mabuhay ka, kamatis. Mayroon kang gwardiya naman ito. Inaayawan ng bugs ang amoy niyan, lalo na mga langaw, lamok. Iyan ang protection sa pambugaw ng langaw. And then, didiligan po natin yan. Ililipat natin itong stick, yung climbing stick niya dito. So habang maliit pa, yung ugat eh kakaunti pa, lagyan na natin para support ba. Ayan. So mayroon na siyang guard. Paikutan natin. Kasi kung minsan may nakakapasok pa rin na sisiw eh.
Para hindi kalaykayin. So ayan. Ipaikutan na lang. Ayan. Ngayon, i itatali ko yan uh, yung yung kama, yung kamatis dito sa sa stick. Tapos dahil mainit, lalagyan natin ng support para hindi siya uh, mabilad sa araw. Yun pinakapayong niya, yung balat ng uh, ano, yung saging ba. Ayan. Oh, so hindi na masisilip ng araw yan. So may protection na siya. At least mahahanginan. Kasi kung hindi ko lalagyan yan, sigurado malalanta dahil ano na, alas diyes na ng uh, ano, alas nuwebe na ng umaga. Hmm, so ayan, nasa safe na siya.
So ayan, nakatali na yung uh, kamatis sa uh, climbing stick. Humangin man, hindi na siya matutumba. Ayan, bye bye na po.